Yun, si Jan Jan. Ay, kakarga muna tayo mga amigo ng yelo at kahapon ay hindi man natuloy ang pagkarga. Hindi nakapaghakot mga amigo kahapon ng hapon. Kaya ngayon lang amigo umaga nakatuloy pagkarga. Huwag na tutoy magano tayo ng kras ha. Atin na lang ang durugan toy dito ah. Ay, oh, maganda naman yung yelo. Agay, pwede na sana yung kuan doon ha. Dalawa ay pagiling ano. Naroon sa budiga.
Pwede.
Pwede sana yung.
Para juicy.
Kaso lang, bayain na.
Sakto na eh, lalaki ng yelo na yan eh.
Oo, taba ma, kuha naman, buo naman.
Bigat nga.
Buo naman sila. Ayos na rin ito.
Baka 7 bloke puno na diyan.
Ba, hindi naman. <laughs> Hindi naman. Oo.
Kung isang
Ah, yung chinilas, usoy, dito, soy.
Ba, may puno. Lamig na.
Yung chinilas, pahiram, nandito ah, sa may kabila.
Ay, hindi.
Yap.
Sinilas mo kain?
Yung dilaw.
Hindi. Yung kwan?
Dilaw. Dilaw pati yung pala. Brown.
Ito.
Pamumuha.
Yap. Kapal man ito. Sige, dito, akin na. Yung itak. Natin. Dudurugan na lang tutoy sa banyera yung kuan.
Oo.
Siwang-siwang. Eh, ako inaapura nila ay. Eh, hindi sana nagkaganon ay. Wala silang tutunawing yelo dyan.
Eh di magdurog na ako ya.
Ha?
Durog na.
Oo, sige.
Kuwan, mga apat na bloke.
Ito.
Ba ito ah, yung supanit na ito.
Yan ah. Akin ang ganito.
<laughs> Itong isa, usoy.
Tayo.
Soy. Ito uso ah. Medyo maganda ito, tuwid.
Ubusin mo muna yan.
Sige, sige. Akin na. Eh, pagkaya ito mamaya na, kuan, lumarga. Pero uli, mamain na kaagad. Mapagod din. Siya.
Jack, meron nga muna.
Nausoy. Itak natin. Yun.
Maramdaman na.
Kahit siguro tutoy mamaya, tatlong buhat lang tutoy na ano.
Ha?
Kahit yung tatlong buhat lang mamaya doon.
Oo.
Atin na lang pang ano yung nasa baluti pag talagang nasaida natin yan dyan.
Boy, boy.
Wari ko pa isang karga, sobra sa isang karga din yung ating bato sa baluti. Para ding marami-rami din yun ay, hindi lang yata yun 500an.
Ba't saan nakalagay?
Naro sa may harap ni Kuya Ilo, doon sa may puno ng niyog.
Ah, doon.
Doon sa ating pinag-inuman.
Ando pa.
Naroon yung nakalagay, yung bato. Yap! Hindi kaya ni Bunsoy ito ikamada. Hindi kaya. Mabigat. Ay ko yung 1/4 sanang pabalagbag. 2.
Kakarga uli mga amigo at oh. Baka naman mga amigo ay baka nagmaman niya yung makina. Daw so. Medyo kulang pa. Ang pansigo. Tak natin.
Pihit yung hangin ah.
Babalik ang pig natin.
<laughs> Abay kaawa man din yung ating pakuko.
Iya.
<clears throat> Ating kay floringan muna. Yun ah. Kuhain mo yung ating kuan doon. Yung pinggan. Atin mo nang kuhanan dito ah.
Hindi rin ako.
Dali, usoy ha. Dali, usoy. Ate mo na, usoy. Lagyan ng kaputol ito. Yep. Ba, putang gala ba, mapitpit pa itong aking kamay. May sugat na nga ay. Mapipitpit pa.
Depan ini. Bula-bula.
Labo-labo!
Yun. Gi.
Nakabulok sa kano.
Taktakan mo, usoy.
Basag ang
Gi. Itsahan mo. Gi.
Lagyan mo ba ni?
Bakit? Nagsugat?
Oo, doon ah. Oo.
Ah. Sige, sige.
Umayod na ata yun ah. Ah, hindi.
Tutoy, pakisuyo doon yung isa natin pamukpok doon sa ano, sa atras. Oo. At akin ditong ipang ano to, ya, pandasik. Kung naroon to siya may container. Baka tayo unsoy sumaya din, iya.
Yung lalim.
Ah, malalim pa? Sige, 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 sige pa. Sige pa. Oh, ya, sandali. Tingin ko.
Oh.
Hindi na ano.
Tagal din naman yung itsura. Lalo na tigil.
Okay. Ano na? Tabi mo muna, Usoy, ito.
Away.
Ba ito, ba ito?
Yung itim. Tawa ko.
Tanghali na, amigo, mo nakapagtapos mag-ano. Sige lang. Gabi mga amigo, ito maka takbo palabas. Gabi na siya. Sige lang. Ayos din naman yan. Parang sa gabi yata dyan nag-uulan-ulan din. Bagay, parang tunaw ang buwan yata eh. Kung ano baga. Sige lang. Ayos din yan. Isang patong na nga lang ito.
Kilo.
Isang patong na lang at saka crash na ang pangibabaw. Ayos din naman.
Paday pa hilo. Paday pa.
Bakit? Ah, dadalhin nila yung balsa?
Hindi, yung gamit no.
Ah, hindi. Ah. <laughs> Aba-aba, yung ating roda, baka eh, maano ah. Kaawa man din. <laughs> Kung may aluyo, ano. Yeah.
Hindi pa kawawa.
Kanina pa yan nahimay-himay. <laughs> Yeah, lantap naman, hindi naman nagalaw yung bangkang maliit. Nyap! Aba, malutong. Malutong siya.
Ba.
Ayos. Tulak, tulak. Tulaki.
Tabas.
Sige, sige. Ah, doon na nga sa atras tutoy yan. Ilan pa tutoy yan, bloki?
Dalawa.
Dalawang bloki? Ay, ayos na yan. Doon yan sa atras. Doon na natin yan. Gusto ko nga sanang dito na sa ibabaw ikarga iyan. Eh, para pagkaano doon na sa iba, doon sa atras maglalagay nung maliliit pa naman yung kuwan. Oh, bihira naman yung 50-hin, 40-hin pa, ano? Ano kaya kung dito na natin yan ibanat sa ibabaw, ah?
Ano?
Oo. Eh kaso baka may tumira namang 70-han. <laughs> Hindi naman kasya yun doon. <laughs> Hindi ako'y dinadali din minsan ng mga isda ng pagod. Atin anyang pagurin iyan paghango ng yelo. <laughs> Maganda nga siguro dito natin ilagay yan sa ibabaw.
Oh.
Yan ah. Oo.
Hello, agad. Kaganin eh.
Dito natin yan, tayo, doon na natin ilagay karga yung diesel at saka bato sa atras. Ano? Para pumantay. Uuso, yung yelo uso dito, taktakin na.
Ito ah, kasi ito diyan ah.
Pwede nga eh, oo. Ni. Ayos. Okay. Okay. Eh. Sakto ng bayo yan. Oo nga, doon ako sa atras maglalagay ng isda sa loob para kahit dalawang piraso eh, agad pwede nang matubigan. At talaga. Dito na natin yan ah, sa gitna. Bumukpo ko, soy.
Kaya eh.
Patayb na? Ah, ay, ayos lang iyan. Ayos lang yan siya magkuan. Laki ang tubig.
Ilan lahat ito?
May laman pa ba kayo?
Alin?
Yan.
Sa babaw?
Ari ang ilagay doon sa kuwan. Sampa mo na yan dyan. Diyan natin sa gitna ilalagay. Yan. Ayos din mga amigo. Medyo tapos-tapos na mga amigo pagkarga nito. Dadagdag na lang mga amigo ng kaunting bato. Tubig, oy. Ayos na. Ayos na siya. Nakapangarga na din.
Mga ganitong bangka sa kuno, mga panlaot doon, ano?
Saan?
Grabe.
Saan?
Sa mga tawid.
Ay, oo. Kahit dyan sa may parteng Bicol, ganyan ang porma ng mga bangka doon.
Nakikita ko yung dalawahan, doon kami nalao.
Oo. Ay, mga taga ano yun. Taga doon na sa may Kalawat, sa Paracale. Yung mga ganyan ang porma.
Ganyan, mga ganyan po.
Style, ano nga,
Ganito.
style Binuan.
Oo.
Yan, mga taga Bicol yung ganyang klase ng kwan, porma ng bangka. Marami yan doon sa may parting Camarines yan. Noong pangatong Capalonga.
Mga hapon, mga nagtatakbuhan eh.
Oo. Ay minsan natulog din sila tutoy sa laot.
Oo.
Pag gayong kalmada, nagdadalawang gabi din sila. Doon na sa 1, 2, 3, yan. Doon pirmi ang mga taga-Kalawat, yung mga taga-Panganiban.
Mga ganyan. Mga ganyan. 1, 2, 3.
Oo, doon sa 15-123 at saka doon sa 14-123, ganyan.
Ay, kasiner.
14-124. Doon yun, sa may bahura na ni Padong yun, yung 14-123.
Oo.
Doon yan, doon, nakakasama ko din lagi yan sila doon. Sabi nga sa akin ay, malayo man yan, taga Quezon man yan. <laughs> Ay, tiyaga-tiyaga lang ba'y paninimon? Ay, kuy malayo, layo talaga ito doon sa Real. Tiyaga-tiyaga lang kako paninimon pa parito. Ay, kako'y mahigit 100 milya ito sa Real ay.
Oo.
Pa! Talaga naman tutoy ang padali mo rin yan. Pa, ayaw maangat. Uhu, hindi maitatakip. Hindi mo yung panlimas at pasyawir. Ba, ayaw na to.
Ay, wow,
Ganyan din si Bunsoy dyan noon. Maliit pa. Ganyan din niya, ganyan kalaki.
yo.
Gapunta din sa bangka niya at naglilimaso kaya inaayos yung tali.
Masyado ang gawa mo eh.
Ganyan din si Bunsoy noon, nung maliit pang bata siya.
Wala naman nadadala dun sa.
<laughs> Doon nalabas.
Wala na nakuhan.
Doon nalabas ah.
Hindi nga panlimas at pasyawir. <laughs> Ayos na amigo ito.
Nagbili generator, tapos pub.
Medyo naka kuha na. Naka silid na dyan.
Hindi na kita generator ni Kuya G-Lord.
Bakit?
Abay, laki.
Didisil?
Hindi, di gasolina.
Oo, eh ilang kabalyos man yun.
Awan. Pare ata ako makina na
Hindi, didisil tuto yun yung ganyan.
gasolina.
May di gasolina din.
Di gasolina.
Sinlaki yata ng makina ng kuna. Di 15.
Yoy!
Oo.
Ay, oo, ano yun?
Yung may gulong.
Ay, kuwan yun, 5,000 watts yun. Oo.
5 KB.
Kaya laki naman, sabi ko, baka agad din sa gasolina.
5 kB. Ay, marami naman kwarta yung may-ari at kernel ay. <laughs> Marami naman kwarta eh yung kuan at kernel naman yung may-ari.
Lalo pa.
<sighs> Tara, maraming kwarta yung busing nila.
Skip nga sa series.
Ah, ayos na. Dito naman natin yan.
Di pa itong diesel yung kanilang binili.
Doon ka na lang dyan, mga minsan ikaw na nagdadala na ito.
Kagaya tutoy nung saan ka. Diyan dyan, ganyan iyon.
Saan ka?
Oo na, generator. May gulong.
So, na.
Honda naman ang makina na yun.
Parang yung tinutulak, yung kuna.
Ay!
Dito.
Mamaya.
Yung kay Pantay.
Mamaya. Iawas muna tutoy itong yilong ito ah.
I-trace yung laki ng makina.
Oo na, Honda.
Tracy.
Yung karne pa, eh, tira pa, yung karne.
Hindi.
Abag.
Ayun, dala kong ulam nung nakaraan ay. Oo, na iulam pa din doon sa bahay yung kuwan. Hindi man ako tutoy makain ng ganyan. Isang beses lang ako magluto pag yung nananakbo pa roon. Ay.
Yung sarap pa rin isda.
Oo, usoy ito. Lagay sa usoy sa banyera mo na ito.
Ano?
Ito ah. At ikakamada natin ng maayos yung kuwan.
Panduro.
Oo, ari nga ito. Ito ah. Kamadahan mo dyan dyan.
Ha?
Ikaw ang tutoy iawas mo busoy. Ba, ay nasakit na rin yung aking balakang. <laughs> Nasakit na.
Kahit matulog ka pa dyan.
Medyo nasakit din yung balakang ko ay kaya. Oo, ayos yan. Ayos lang yan siya dyan. Ari na yan kamadahan dyan eh. Dyan, yan na to. Medyo hindi naman na masilan yan dyan sa ano ay.
Kakrasin na ito.
Oo.
Oo, pwede rin.
Kakrasin na.
Pwede rin, oo. Pandurog siya dyan sa ibabaw ah. Oo. Tatlong bloke naman ang laman nito. Kulang tatlo pag talagang kuan.
Oo.
Puno.
Kabak, abuti.
<laughs> Kala ko yun ang aabutin ay. <laughs> Kayang-kaya ni Jan Jan yan kamadahin dyan.
Dudurugin ba ito?
Hindi to bak. <laughs> Pabuuin mo ba yan?
<laughs>
Lagay ng buhangin.
Hindi na daw tutoy pupukpukin. Pagdurog ay nguya lang. <laughs> Sige lang. Ayos lang yan, tutoy. Ayos din yan, tutoy, pantabon dito. Maski hindi gaanong durog, tutoy. Pwede na yan. Ah, pantambak lang yan sa ibabaw. At parang ako'y... Ay pagka minsan, pag gayon juniorin nga, ay hindi sila natutubigan dito agad ah. Abay, tatakbo-takbo yan dyan na parang kuwan ah. Para yung naghahabulan diyan ng kuwan.
Dito.
Pag tinubigan mo kaagad sila ng mga apat pa lang tatlong piraso. Ay doon sa baba, okay lang sa kanila ayun. Maski ice water mo kaagad sila at naroon sa ibaba. Ay hindi...
Hindi, pantay ko na dito.
Diretso. At saka naman dadali yung saisintahin, 50. Ay anak ng pating. Hango na naman si Buyit. Lipat na naman ang yelo doon sa atras. <laughs> Sige lang. Maliliit pa tayong isda ay. Oh, yung atin nga, 37 lang ang pinakamalaki ang timbang. 37, 36, 20 naman ang pinakamaliit na timbang.
No, ay pag ganyan lang, ay unat na unat sila doon sa atras. Doon ah. Box doon sa loob. Kahit kwarentahin, kasya din naman doon. Isa't kalahati yun ay, ganito. Ah, kulang pala. Kulang isa't kalahati. Siya. Malalim nga lang at patong. Ayun. Yung patong siya. Paano usoy ito para mag-ilaw usoy?
Ha?
Para magkailaw, pindutin dito o sa gilid.
Kilo na ano?
Yung magkailaw dito sa harap.
Pindutin mo na ako ng
Saan?
Diyan, sarap.
Ito sa ibabaw?
Sarap is lang.
Ito ah? Ayaw, basa yung kamay. Ayaw. Sa yung ayaw, nagkaroon na. Oh.